Hi guys! Good morning! So for today's vlog ay nandito pa rin po kami sa Sablang, sa Eco Lodge naming tinuluyan.
So ito po ay atin ng day 2, ano, second day na po natin dito.
Day 2. At bago po tayo pumunta sa first attraction site, ngayong pangalawang araw, ay tayo po muna ay kakain ulit.
Breakfast po muna. Morning po.
Magbe-breakfast. Good morning po, sir.
Ayan. Magkikwentuhan sila.
Masasaya na kagabi.
So, inilabas na yung ating mga gagamitin ano, ng net.
<laughs> Lasa na yung aeroplanong bato. <laughs>
<laughs>
Aeroplanong bato, aeroplanong lata. <laughs> Sayang, na-miss ninyo, Miss Jane. Dito naman po kami kakain mga kadilag sa ilalim ng puno.
Kasi ako ni Sir Wandy.
Nare-ready na din po yung mga gagamitin mamaya sa water tubing.
Dito na lang po, pwede po dito.
Kain po. So, ang ating ulam for today ay ito ulit, yung isda. Tapos itlog na maalat, pork chop, ensaladang pako. So, bago kumain, tayo po na yung magpe-pray.
Let's pray. Panginoon, maraming maraming salamat po sa mga ginawa niyo po instrumentong mga tao para po magkaroon po kami ng pagkakaisa. Maraming maraming salamat po sa nakahain po sa amin sa umagang ito. Nawa po ito ay maging source of energy po namin sa aming pong gagawing activity mamaya. Sana po, Panginoon, ingatan niyo rin po kami sa maghapon pong aming gaganaping activity and makabalik po kami sa lahat ng aming mga inalisan na ligtas, buo at buhay. Maraming salamat po. In Jesus' name.
Thank you.
Amen.
Amen. Kain na! Kain na po, kuya.
Sige po. Kain po tayo.
<laughs>
<laughs>
Kanya-kanyang ano muna. Galit-galit.
Hindi mo na magkakakilala.
At ready na po kami mga kadilag. So, yan. Maya-maya ay pupunta na tayo sa Sapot Falls.
Down. Nagre-ready lang po tayo at tayo papunta na sa una muna yung Sapot Falls. Tapos after po ay water tubing.
Water tubing na sa Rigrig River. Nakakatuwa po dito ang mga bata at ang laro ay hindi cellphone, tayakag.
<laughs> Ka-cute. Yay! Oh, hinahabol ng walis. Aba, pinalo na. <laughs>
Magkakaroon po tayo ng briefing.
Medyo
Meron silang introduction. Oh, kung paano po nila inihahandle ang kanilang guest pag dumarating.
Malapit lang.
Mabuhay.
Take two po, take two. <laughs>
Mabuhay. Magandang umaga po. Welcome po sa Sitio Maslao ng Barangay Sablang General Nakar, Quezon. Ako po si Edmond Danao.
Ako po si Angelo Avila. Ako po si Jerry Camintado. At ako na po si Monching Francia. Ako po si Randy Arroyo.
Kami po ang makakasama yung tour guide sa araw na ito. Dagdag ko lang po, baka po kayo ay may mga importanteng mga gamit na maaari pong mabasa. May ano po ako dyan, may waterproof bag, dry bag, na pwede nyo pong ipadala sa akin kung ano lang po, kung kailangan. Isa pa po, yung pong ating mga life vest, helmet, kailangan na po natin isuot dito para po protection po natin sa daan once po na may mga hulog na mga sanga-sanga na mga kahoy, protection po natin yun sa ating head. Ano po? Ha?
For the second time around. <laughs> Si Kuya yung doon sa unang water tubing namin experience.
Nakasama.
Si Kuya yung nakasama.
Siya yung siya yung nahulog.
Hindi ko makakalimutan yung <laughs> naiwan siya sa charot.
<laughs> Naiwan pala. May naiwan.
<laughs>
Joke lang.
Ay, lagot, tanggalin mo na yung ano mo, yung lipid mo.
Ako na. Huwag ka mag-alala, Lugs. May helmet ako. Di kita makakalimutan.
Oh.
Oo nga, teka.
<laughs>
Yung ano ko, buburahin ko lang to ha, wait lang.
Nabalik na na. <laughs> Yan, okay.
Okay. Lalagay natin po si Kagwapo ng life vest.
Hindi na ako mag-helmet ah. Sabi ni nanay, matigas ang ulo ko.
<laughs>
Same.
Same.
Tapos na po na magpicture. So tara na po.
Palit-palitan na lang.
Palit-palitan na lang po, Kuya Idol.
Pagka gusto ko rin sumakay, di hiram na lang ako lang.
Oh.
Sige.
Oh, palit-palit na lang.
Pwede naman po. Bali po tayo dalawang
Kulang. Group. Tara na, let's go. Tayo na po. Tayo na, Lu.
Tayo.
Ay, dito na ang daan, Kuya. Okay, ito po ang daan. Bagong daan.
Sige po.
Doon kami nag-water tubing ay doon sa kabila.
Ay, pwede po mauna.
Sige po.
Sige po, rin na po ako. Alright, mag-hiking na po kami.
Ito po ay may kasama din kaunting hiking. Nung una kong experience ng water tubing, doon kami dinaan sa ilog, mga kadilag. Ay ngayon ay dito na sa may medyo bundok. May bago na palang daan, Kuya, han eh.
Binago na po namin, hindi po daan na ito.
Lalakad pa rin po kami, mga kadilag. Ito nga po palang pupuntahan natin, mga kadilag, ay bago pa lang din po inopen sa tourist, yung Sapot Falls. At kami po yung unang sa office, yung unang pumunta doon. Kasama si Sir Jonathan at nag-try ng water tubing. Medyo naiiwan na tayo. <laughs> Ano, Lugs, kaya pa?
Kaya. Mind over body. <laughs>
Ito na tayo sa Rigrig River, mga kadilag.
Ah, ito, Rigrig.
Tatawid po kami, mga kadilag, ng ilog. Sa pangunguna niyo.
Ito ang Rigrig River.
Ito po ang Rigrig River.
Ito bagay na?
Opo.
Dito kayo tumalo noon, ha?
Oo. Naki ngayon ang dinadaanan natin yung panay paakyat, Kuya Han eh. So na si Kuya tour guide.
So kung i-explore ito ng turista mga kadilag, ay mag-expect ng hiking at trekking bago madating yung Sapot Falls. Stop over muna mga kadilag. Logs. What?
Stop over.
Stop over.
Stop muna tayo.
Tugnas naman ng tubig, tubig. May tubig ako diyan nilagay.
Tubig. Sige, ikaw, inom ka. O, mamaya.
Inom ako. Inom muna ng tubig mga kadilag.
Inom muna tayo.
<laughs> Namumula na naman yung aking mukha.
Namumula na si Kadilag.
Thank you. Let's go! After, naki 3 minutes lang ngayon.
Pwede na sumakay. Oo, ano, para experience
Ah, dito na, honey.
Hindi, iray ko lang.
Trial pa lang.
Papunta lang doon ah. Wow!
Wow!
Sa mga napagod.
Pwede nang bumalik. Pag nakasakay na.
Sakay ka na, ma'am. Ay, ito pala, mababasa.
Alin?
Ano kung kahoy?
Hindi, lagay mo lang sa iyong harapan.
Oh, sumasakay! Tutuloy pa tayo, tara.
Ma'am.
Ayaw mo na. Boss, pasakay!
Ano pa ba tayo?
Ayan, sakay ka dyan, Lug. Sakay, kuya.
Bye-bye!
Kuya, tatawid. <laughs>
Katawid na tayo ng isang ilog. Pangalawa na pala. Pangalawang ilog na iyon. Alright, mga idol. Yay!
Oh, maganda dito ah.
Wala pa.
Wala pa.
Oo. Nandito na kami sa isa sa pinakang gagawin daw nila itong site.
Ito, no? Oo nga.
Oo.
Maganda nga dito. Wait.
Dito medyo maganda may trail yung pag-water tubing mamaya.
Ito ang start po ng ano, ating pong water tubing.
Oo.
No? Ito mag-start
Ah, okay.
Bago po.
na
Dito po. Oh, sa pababa.
Ah, dito lang ang start.
Hanggang pababa na po.
Kaya may sinasabi yata. Tayo lang.
Tara. Medyo mga ilang minutes na lang, Lugs.
Ilang irrigation.
Oo.
Kahit malayo yun.
Isa sa source of ano nila ito eh.
Ah, okay. Siguro ito yung part ng development.
Tubig. Dito ang start. Gaya nga ng sinabi ko kanina mga kadilag, pang second time po ito na pagpunta po dito sa Sapot Falls. Kabila. Mahaba-habang lakarin. Napapalaban si Kagwapo lang. Dito po sa General Nakar ay madaming talon. Pero karamihan ay malalayo sa daan. Kaya po talagang siya sasadyain, lalakarin. Medyo malapit na po kami mga kadilag sa talon. Bago mag-Sapot Falls mga kadilag, ay may isa pa ditong falls. Yan po ay hindi pa siya open, Kuya Hani. Kuya po ay isa sa mga tour guide po dito. Si Kuya Edmond. Ito kuya, pwede din itong i-develop.
Maganda rin.
Sabi, opo.
Develop po lang kita mo. Hindi lang po kami para
Tayo muna yung mag-video kuya.
Ito nga yung, opo.
Video-video muna tayo.
mabibili ma'am yung kaya pa yan po.
Oo. Malinis na. Oo, kuya. Maganda din ito. Ito nga yung, kala ko nga dito na yung Sapot Falls noong una ay.
Ganda, like, oh, ayos.
Maganda. Tara. Kaunting lakad na lang, Lugs, at nandun na tayo.
Oh. Wala na po.
<laughs> Daig pa namin ang nag-workout. <laughs>
Sarap sa pakiramdam, satisfying.
So, anong oras na? So, 8:52. Umangat tayo doon ay 7:40. Tamang isang oras nga. Mahigit.
Satisfying.
Dito ay may man-made na ano, hagdan. May ginawa silang hagdan, sila kuya.
Sila?
Oo. Dito pala ay sold na.
Ay, di pa ba yan?
Hindi pa.
Kala ko yun ah.
Hindi pa ito.
Sige, video ko kayo. Tatawid.
Woo! Kuya. Sarap. And thank you, Lord. Woo! Sa napakagandang lugar na ito. Medyo, kumpara dun sa unang punta ko dito mga kadilag, malakas ang tubig na iyon, malaki. Ay ngayon ay tag-init. Ayan. Pero kahit tag-init dito mga kadilag ay kanlong pa din. Hindi ganun kainit. Kumpara sa Dipalyon. Dito ay lilim. Lilim ang pagkukuhan. At si Kagwapo ay natutulala na sa isang tabi. <laughs> Nandun na sa may kabila yung ano, talon.
Ay, ito ah.
Oh, dali ka. So yun mga kadilag. Tara, akyat na tayo ulit. Mula rito mga kadilag, pag umakyat ka, ito na yung view na bubungad sa iyo.
Wow! Taas pala na yan, ano eh.
Oo.
Tayo doon mga kadilag.
Tayo.
Let's go.
Ito po ang isa sa pinagmamalaking talon ng Barangay Sablang mga kadilag. Ang Sapot Falls. Oo, hindi siya kasya dun sa frame ng phone. <laughs> Hindi talaga, sobrang taas ay hindi makuhaan eh.
Oh.
Whew. Picture taking muna.
Sa office natin,
Isa ito sa pinakamataas na talon dito sa atin sa General Nakar.
Ayun mga kadilag, tapos na po mag-photoshoot si Kadilag dito sa Sapot Falls. Napakataas po niya. So ayun mga kadilag, narito pa po kami sa Sapot Falls at napakaganda po dito. Napakataas. Ayun po. Si Kadilag po ay anong masasabi mo kay Idol sa ganda ng lugar ng Sapot Falls?
Idol, napakaganda rito. At kayo po ang mga nanonood ay subukan niyo po at talagang wala kayong masabi kundi mapapawaw na lang po kayo sa
Pagpaliligo, kamusta ang paliligo sa Sapot Falls?
malamig.
Malamig, ano? Talagang worth it yung ating nilakad.
Sulit ang pagod.
Ayan.
So, pabalik na po kami mga kadilag. At ang next naman ay ang water tubing. Yun po ay panibagong content. So yun mga kadilag, bali kami ay galing na ng Sapot Falls at ngayon po ay magmemeryenda na. So yun mga kadilag, masaya ang experience sa Sapot Falls.
Napakaganda mga kadilag ang Sapot Falls. Tapos may isang falls pa doon.
Napakagandang experience.
At napakaganda rin ng ating pong dinaanan. So sobrang nag-enjoy mga kadilag.
At dito na po nagtatapos ang aming vlog. Thank you for watching.
Bye-bye!
Bye-bye!